Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Dumipensa si Vice President Sara Duterte na isa lamang pamumulitika ang mga isyong pinupukol laban sa kanya. Sa isang pahayag na inilabas nito ngayong araw, sinabi ng Vice Presidente sa kanyang mga kritiko na hindi ito ang panahon ng paninira at pamumulitika dahil malayo pa ang susunod na eleksyon. Dagdag pa nito na naiintindihan niya ang pagkadismaya at galit ng publiko hinggil sa isyu ng confidential funds. Ngunit pagdidiin muli niya na isa lamang itong pamumulitika at maliit lamang na hamon ito sa kanya kumpara sa matinding pagsubok sa ekonomiya ng bansa at posibleng epekto nito dahil sa mga nagaganap na giyera sa Israel, Russia at Ukraine. Hinikayat din ng Vice Presidente ang mga Pilipino na paghandaan ang panahon ng taghirap dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng pagkain at iba pang mga bilihin. Matatandaang kinwestiyon ang hiling nitong higit kalahating bilyong confidential funds para sa Office of the Vice President at sa Department of Education kung saan tumatayo rin itong kalihim. Pumanaw na ang ina na sinasabing pumaslang sa kanyang dalawang anak sa Magallanes, Cavite, Miyerkules ng madaling araw ayon sa Magallanes Municipal Police. Naisugod pa sa ospital noong Lunes ang babae nang natagpuang sugatan at may hawak na cutter sa kanilang tahanan sa Sitio Kalaanan, Barangay Pacheco, umaga ng October 16. Katabi ng ginang ang dalawa nitong anak na parehong ginilitan sa leeg, ngunit wala ng buhay nang natagpuan ng kapitbahay. Batay sa paunang investigasyon, ang nanay ang itinuturing salarin sa pagkamatay ng dalawa dahil umano sa pagkakabaon nito sa utang at napagbuntunan ng galit ang kanyang 4 at 3 gulang na anak. Iginiit naman ng ama ng mga bata na si Levi Banyaga, hindi magagawa ng kanyang asawa ang krimen. Nakapagsulat pa umano kasi ang ina at sinabing isang lalaking nakaitim na bonet ang pumatay sa kanila. Isinasagawa na rin ang malalimang investigasyon upang malaman kung may foul play ba sa nangyaring krimen. Isinaad ng Department of Foreign Affairs o DFA na kailangang walang International Humanitarian Law na lalabagin ang pamahalaan ng Israel sa kanilang opensibang pagsalakay sa militanteng grupo na Hamas. Ayon kay DFA Undersecretary Eduardo De Vega Jr., hindi pupunahin ng ahensya ang mga aksyon ng Israel hanggat mapatunayan ang sadyang pananakit sa mga sibilyan. Ayon sa huling datos, 1,300 Israeli citizens at higit 3,000 na katao sa Gaza ang napatay simula nang pumutok ang gulo. Una nang tinanggihan ng United Nations Security Council o UNSC ang resolusyon na ipinasa ng Russia dahil sa kakulangan ng pagkondena sa Hamas. Nakasulat sa draft ng resolusyon ang pagtawag sa humanitarian ceasefire, pagpapalaya sa mga hostages at ligtas na evacuation ng mga sibilyan. Limang bansa ang bumotong pabor sa draft, ang China, Gabon, Mozambique, Russia at United Arab Emirates. At apat ang bumoto laban dito, France, Japan, the United Kingdom at the United States of America. Anim naman ang nag-abstain.
Kasunod ng pag-hack sa ilang government websites, nais ipasuspindi ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel ang implementasyon ng SIM card registration. Pagdidiin niya, dapat munang ipatigil ang puwersahang pangongolekta ng online data sa mga Pilipino mula sa SIM card registration kung hindi pa kayang mapangalagaan ang cybersecurity ng bansa ng Administrasyong Marcos. Mula buwan ng Setyembre at Oktubre, tatlong cyber attacks laban sa government sites ang naiulat. Una sa PhilHealth, ikalawa sa Philippine Statistics Authority at sa House of Representatives kamakailan. Dagdag pa niya, sensitibo ang mga personal na impormasyong nakarehistro rito at mapanganib kung mapasakamay lamang ng mga kriminal ang mga ito. Matatandaan October 2022 nang lagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang SIM Card Registration Act na naglalayong maiwasan ang mga aktibidad tulad ng scam at fraud. Batay sa huling datos mula sa Department of Information and Communications Technology o DICT, nasa 61.9% o higit 104 milyon na ang rehistradong SIM card. Para sa Kidlat News Updates, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.